Meron tayong calcimine guys. At saka polymer. So meron din tayong toner block. Toner block guys. Yan. Iyaano natin paano i-install yung ating granite na double bullnose. So gagawa tayo guys ng lalagyan na ng pagtitimplahan. Magmi-mix tayo ng polymer at saka hardener para tumigas. Ito yung polymer natin guys. Yan. Yan yung polymer natin. Ang dikit natin sa granite. At ito naman guys, so maraming maraming salamat. Good morning everyone. Maraming salamat sa inyo. Sana ay kung magpapagawa kayo ng granite, ako nga pala yung gumagawa ng mga granite. At kahit mag-isa ako ay gumagawa ako ng granite guys. Kaya ito, shere ko sa inyo kung paano i-fabricate yung granite. At ito naman kanina, nagtabas na ako guys ng pang double bullnose natin na granite. Yan. Ididikit natin to dito para maging double bullnose guys. So yun guys, ang akin ay magtitimpla muna tayo ng polymer. Yan, yung polymer natin at saka yung ito guys, yung powder na para wag tumulo. Pero bihira akong gumamit nito guys kasi nga pagka gumagamit ko nito, kailangan yung ano na, yung pa-finishing na. Yan guys. Saka yung ano siya. Ako guys, at nakakapagtrabaho ako na mag-isa. Ayan, pumasok yung aking kapatid, yung aking anak. At bago siya pumasok, inaris na muna namin yung aming granite para bulnasan ko. So yun guys, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Thank you so much sa inyo lahat dyan. Maraming maraming salamat guys. Thank you, thank you. At yun, mag-start na tayo guys. Ito nga pala, kahit na dito na natin haluin yung guys sa ating granite para hindi marami at hindi sayang yung granite. So iyan, ano na tayo ng polymer. So guys, yung calcimine. So punasan muna natin yung salamin para malinaw.